Oh, huwag kayong magyosi dyan ha. Bawal ha. Huwag mo na itago, patayin mo na lang ha. Okay lang? Baka masama loob nyo. Boss, magyosi tayo sa ano, sa smoking area, huwag dyan ha. Okay lang? Baka masama loob mo, hindi naman. Sabi ko sa inyo, huwag kayong magyosi dito eh. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, huwag kayong magyosi dito. Kumbaga, tulong na natin yan sa mga tao na dumadaan para naman pagdaan dito, makalanghap naman ng mabango-bangong halimuyak ng hangin. Tignan mo, sidewalk to. Oh. Maligayang pagbabalik sa ating munting channel, guys. So, ayan. Siyempre, alam nyo naman na na nagpalit uh, na ako ng shift ng duty. So, eto guys, pang umaga na po tayo at magre-record tayo ngayon ng ating gagawin para makita nyo naman yung uh, situation dito sa area ng Malate. Especially dito sa kahabaan ng Taft tuwing umaga. So, araw pala ngayon. Araw pala ngayon ng Sabado. Medyo maluwag yung kalsada, makakapag-patrol tayo ng maayos-ayos. Kasi minsan kapag weekdays ay ang hirap magpatrolya dito. Naiipit kami sa dami ng sasakyan. Ay, punong-puno to pag ano, pag umaga, yung rush hour. Especially kapag sumasapit yung hapon, mga alas kwatro, alas singko, grabe. Grabe yung congestion dito ng mga sasakyan. Ang gagawin lang natin ay maninita ng mga nagyoyosi sa mga sidewalk, yan, sa mga malapit sa tindahan. Yan na rin yung tulong natin sa mga kababayan natin na hindi pwede sa usok ng sigarilyo, no? Kasi hindi yan maganda sa kalusugan. So bilang isang pulis, no, we should promote also, no, yung health ng bawat isa sa ating uh, Uh, paligid, especially sa mga lugar na pampubliko, ay dapat iwas-iwasan natin yan pagyoyosi dahil nga meron na po tayong existing na batas na uh, pinagbabawalan ang lahat na manigarilyo sa mga pampublikong lugar katulad ng mga sidewalk, yung mga lugar na accessible ng publiko katulad ng mga sari-sari store. So ito, merong nagyoyosi dyan, oh. Oh, huwag kayong magyosi dyan, ha. Bawal, ha. Nasa sari-sari store kayo, oh. Boss, yung yosi mo, alam mo naman bawal magyosi, di ba? Huwag mo na itago, patayin mo na lang, ha. Pwede kayong bumili, pero huwag kayong magyosi dito, ha. Kasi masama yan sa katawan. Ha? Okay lang? Baka masama loob nyo. Wala namang masamang loob. Akala ko meron, eh.
Eto. Boss! Magyosi tayo sa ano, sa smoking area, wag dyan ha. Pag-ipatay na lang ha. Wag sa sidewalk, hanap tayo ng mga bakanting lugar na walang mga taong dumadaan ha. Okay lang? Baka masama loob mo, hindi naman. Okay, ayos. <laughs> Sige, thank you. Good morning. Bihira yung responde namin dito na may krimen. Siguro kung meron man kaming responde yan, mga budol-budol, nabubudol. Ayan. Yung mga nasasalisihan sa mga fast food restaurant. Yung mga nagpapatong ng bag sa upuan, kunwari, wala kang kasama or may bakanting upuan, iniwan mo yung bag mo ron. Tapos nalingat ka, kung kunwari, for example, uh, naghugas ka ng kamay o di kaya nag-C R ka, iniwan mo yung bag mo, eh hindi mo rin sinabi sa mga kasama mo. Hindi rin nila natutukan, naling-, nalingat din sila. At na-enjoy yung pagkikwentuhan, di ba? Maya-maya, mapapansin mo, wala na yung bag mo or yung cellphone or wallet mo dahil nga nasalisihan ka na ng mga mandurukot. So, sa mga kababayan natin, no, na hilig mag-dine-in sa mga fast food restaurant, ay iwasan po natin magpatong sa mesa ng fast food restaurant. Iwasan po natin mag-iwan ng bag, di ba? So, lagi po tayong maging alerto dahil hindi lahat ng kasama mo sa loob ng uh, restaurant or fast food restaurant eh ano, uh, nandyan para kumain lang, hindi. Yung iba dyan, mananamantala, tumitingin ng pagkakataon para masalasihan, mas, masalisihan ka. So yun lang. So tuloy-tuloy tayo. Uy, may mobile dito. So dito talaga maraming mga nagyoyosi sa mga sidewalk. So gagawin natin ay sasawayin natin sila para mabawasan naman yung uh, pollution sa hangin. Kasi yung usok ng mga sasakyan, ano na yan eh. Uh, medyo delikado na yan eh. So yung mga lugar na hindi dapat uh, naninigarilyo yung mga tao, sawayin, sawayin natin para mabawasan yung pollution sa hangin, di ba? Especially sa mga sidewalk. Siyempre may mga naglalakad dyan. Ayaw sa usok ng sigarilyo at masama sa kanila. Ayan, dito tayo. Uy. Yan, buti na lang hindi sila nagyoyosi.
Ayan, dito tayo sa mga harapan ng mga fast food kasi minsan may mga vendor dyan nagtitinda ng yosi. Kadalasan din yung mga customer nila ng mga rider eh doon na rin mismo nag-yosi. So maaga pa lang naman, mga nine thirty ng umaga pa lang naman. So Sabado kasi no, konti lang yung mga rider. Konti yung bumiyahe. Ayan, so nasa top pa rin tayo, northbound. Ayun. Ayan, medyo maganda-ganda yung kalsada sa mga ganitong araw, maluwag-luwag. Kahapon, Friday, sobrang daming tao, sobrang daming sasakyan. So ngayon naman, okay naman ngayon, no? So magandang indikasyon ito na magiging peaceful at uh, maayos, mapayapa yung ating area ngayong umaga. Hanggang sa maghapon siguro, eh sana eh mapayapa, di ba? Walang mga mabiktima ng krimen, walang mabudol, walang masalisihan, walang madukutan. So yun palang happy na tayo doon, no? Kasi nga andito tayo para ma-prevent yung mga ganyang mga bagay. Ito yung ating unang recording sa duty natin na pang morning shift. Ayan. So syempre ang bilin pa rin sa amin ay kahit umaga, pasya-pasyalan pa rin yung mga establishment para makapagbigay ng deterrence sa mga uh, potential uh, criminals na maaaring may planong gawin sa mga area natin. Katulad nga ng mga binabanggit ko ng mga salisi, mga mangroko, at yung mga budol-budol. Sabi ko sa inyo, huwag kayong mag-yosi dito eh. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, huwag kayong mag-yosi dito. Ang laki-laki ng nilagay ni Chairman na bawal mag-yosi dito eh. Gusto niyo yata masampulan kayo eh.
Ako na naman to, boss.
Gusto niyo yon, masampulan ko kayo? Sana kahit walang pulis, ganun tayo para may pagbabago, no? Kumbaga, tulong na natin yan sa mga tao na dumadaan para naman pagdaan dito, makalanghap naman ng mabango-bangong halimuyak ng hangin. Hindi yung galing sa mga bunganga nyo na usok ng sigarilyo. Tignan mo, sidewalk to, oh. Ano? Ah, huwag kayong ano, pag sinabing bawal, bawal. Baka magkasampulan tayo, mabigyan ko kayo ng bigas. Ay, bigas. Sige, sige, ingat ah. O, pasensya na kayo ah. So, ganun lang tayo guys, no? Tayo naman, din naman tayo, naman tayo masyadong cops, no, sa kanila. So, kahit ganun, eh, humihingi pa rin tayo ng pasensya sa kanila, no? Which is hindi naman dapat. Pero, syempre, bilang pagpapakita ng kababaang loob, eh, di ba?
Para mas maiparamdam natin na we are there, not just to ano, para sitahin sila, para maipakita na kinakailangan nilang uh, gawin yung kanilang responsibilidad bilang isang responsable at mabuting mamamayan para para na rin makatulong, no, sa ating uh, sa ating lipunan, di ba? Siyempre meron din tayo kasing uh, tinatawag na Clean Air Act. Ayan. Nakalimutan ko yung specific na batas na yon, yung kanyang uh, kung anong Republic Act, basta meron tayong ano batas regarding sa uh, Clean Air Act. Diyan po ano, diyan po nakapundasyon yung mga batas natin regarding sa sa pagbabawal ng pagyoyosi sa mga pampublikong lugar. Yan, diyan po naka diyan po naka ano yan, na diyan po yung pundasyon niya. Siyempre unang-una sa constitution natin, din yung mga batas na existing katulad ng Clean Air Act na dapat bawat mamamayan ay karapatan niyang makalanghap ng malinis at sariwang hangin. Ayan. So, nandito na ako sa Leong Ginto, guys. At yun pa lang naman yung ating nasisita na mga nagyoyosi. So, dito marami pa dito mga nakikita ko kapag uh, off duty ako. Sa our duty ngayon na manita at manaway ng mga yoyosi sa mga hindi dapat pagyosihan. Kasi bihira lang kasi yung mga establishment na mayroong smoking area. So, syempre kung responsable kang mamamayan kahit nagyoyosi ka, syempre hahanap ka ng lugar na pwede mong tambayan pansamantala habang nagyoyosi na wala kang mapiperwisyo, di ba? Kasi kung bumili ka sa Gedli tapos diyan ka na rin nagyoyosi sa sidewalk, eh hindi rin ah, responsable yon, ganun, di ba? Kasi alam mo na maraming dumadaan, tapos pagbuga mo, di ba, malalanghap nila yan. Sa dinami-dami ng ano dyan, ng mga dumadaan, aamoy at maaamoy yung usok na binubuga ng bunganga mo. Ayan. Ayun, so maayos naman yung ating pag-iikot ngayon, guys, no? So yun lamang guys sa ating uh, video na to, no? So short video lang. Gusto ko lang i-share yung mga ginagawa natin. Tuloy-tuloy naman ito, no? Kahit uh, off-cam na tayo, eh tuloy-tuloy naman yung ating ginagawa. Gusto ko lang ipakita at ipasilip sa inyo kung ano yung mga iba pa nating ginagawa. Especially ngayong pang umaga na po tayo. Okay, maraming salamat at mag-iingat po kayong lahat. At lagi po tayong uh, magdasal, lagi po tayong magpasalamat sa Panginoon sa bawat araw na kanya pong binibigay at Binibigyan po tayo ng safety sa araw-araw at uh, yung uh, malusog nating uh, pangangatawan. Salamat guys and God bless us all.